Matatag Curriculum, Filipino four, Quarter one, Aralin five. Pag-unawa at pagsusuri sa tekstong impormatibo, pag-iisa. Para sa layuning pampagkatuto, natutukoy ang mahahalagang impormasyon ng teksto. Nagagamit ang pangkalahatang kayarian ng teksto sa pagbuo ng diskurso, pag-iisa-isa. Nakabubuo ng tekstong may mga panandang nag-uugnay ng mga ideya ayon sa layon, kahulugan, tagapakinig, mambabasa, at konteksto. Tekstong impormatibo, pag-iisa-isa. At nabibigyang kahulugan ang mga tekstong biswal o pictograph na namasid at napanood batay sa mga elemento nito. Para sa unang araw, alam ko. Tukuyin kung ano ang kahulugan ng mga tekstong biswal sa bawat bilang. Atin nang sagutan. Para sa unang bilang, tama, ito ay no parking. Pangalawa, elevator o lift. Pangatlo, no entry. Pang-apat, recyclable. At panglima, slippery when wet. Larawang suri. Suriin ang larawan batay sa nais nitong ipakita. Narito ang mga gabay na tanong. Una, ano ang mga nakikita mo sa larawan? Pangalawa, ano ang tawag mo sa binubuo ng nanay, tatay, at anak? Pangatlo, anong pagpapahalaga ng mga Pilipino ang inilalarawan dito? Pang-apat, paano nagiging masaya ang isang pamilya? Tara, atin nang sagutan. Ano ang mga nakikita mo sa larawan? Mahusay! Ang mga nasa larawan ay isang pamilya na binubuo ng tatay, nanay at ng kanilang dalawang anak.
Ano ang tawag mo sa binubuo ng nanay, tatay at anak? Magaling! Ang tawag sa binubuo ng tatay, nanay at mga anak ay pamilya. Anong pagpapahalaga ng mga Pilipino ang inilalarawan dito? Magaling! Ang pagkain ng sabay-sabay ng isang pamilya ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa pagkakaisa, pagmamalasakit, at pagkakaroon ng oras para sa bawat isa. Paano nagiging masaya ang isang pamilya? Mahusay! Ang isang pamilya ay nagiging masaya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malalim na pagmamahalan, bukas na komunikasyon, at pagbuo ng mga masasayang alaala na pinagsasaluhan. I-connect. Isulat sa loob ng bilog ang mga salitang maiuugnay sa salitang impormatibo. Magaling! Ang mga sagot ay maaaring kaalaman, detalye, katotohanan, o edukasyon. Para sa ikalawang araw, kaugnay na paksa, pag-unawa at pagsusuri sa tekstong impormatibo o pag-iisa. Sipat eksena. Panoorin ang isang video clip tungkol sa pitong mga hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng COVID nineteen. Narito ang mga gabay na tanong. Ano ang pagkakatulad ng mga larawan na ipinakita sa unang aralin sa pinanood na video? Ano ang tawag dito? Bakit ito ginagawa? Basa, unawa. Ibigay ang mga pagkakaiba noon at ngayon batay sa binasang teksto. Pagkakaiba noon at ngayon. Noon at ngayon.
Narito ang mga gabay na tanong. Tungkol saan ang talatang binasa? Sino-sino ang tauhan sa kwento? Ano ang pagkakaiba ng panahon ngayon sa panahon noon? Batay sa iyong pananaw, alin ang mas gusto mo, panahon noon o panahon ngayon? Bakit? Ibigay o ipakita mo ang natuklasang bagong kaalaman tungkol sa nabasang teksto. Para sa ikatlong araw. Tekstong impormatibo. Ang tekstong impormatibo ay isang uri ng teksto na naglalayong magbigay ng impormasyon at kaalaman tungkol sa isang tiyak na paksa. Ito ay nagsisilbing daluyan ng mga datos, katotohanan, at kaalaman na maaaring makatulong sa mga mambabasa upang mas maunawaan ang mga bagay-bagay sa kanilang paligid. Ang pangunahing layunin ng tekstong impormatibo ay magbigay ng malinaw, tumpak, at detalyadong impormasyon. Tuklas alam. Tukuyin ang layon, kahulugan, at mensahe mula sa binasa. Ang layon, ang layon ay tumutukoy sa pangunahing pakay o intensyon ng isang aksyon o gawain, tulad ng layunin ng isang proyekto o layunin sa pagsulat ng isang artikulo. Ang mensahe naman ay ang pangunahing ideya o impormasyong nais iparating ng isang tao o grupo sa pamamagitan ng pagsasalita, pagsusulat, o iba pang paraan ng komunikasyon. Ang kahulugan ay ang pagpapaliwanag o pag-unawa sa ibig sabihin ng isang salita, parirala, simbolo o konsepto sa loob ng isang partikular na konteksto. Atin nang kumpletuhin ang chart, noon at ngayon. Ano ang layon nito, mensahe, at kahulugan. Alam ko, ibahagi ko. Isa-isahin ang mga pagbabagong naganap ngayon dulot ng pandemya. Pagbabagong naganap ngayon dulot ng pandemya.
Para sa ikaapat na araw. Punan ang sumusunod na talahayanan. Ano ang iyong mga natutunan? Gaano ito kahalaga? Tuloy lang. Ibigay ang dahilan bakit at paano mo naunawaan ang aralin. Ako naman, bumuo ng sariling hakbang upang hindi na maulit pa ang nangyaring pandemya. Ang pamagat ay Hakbang sa Kaligtasan. Narito ang pamantayan.